Panalangin sa gabi. O Diyos, aming Amang mapagmahal at maawain, pagpalain mo kami ngayong gabi. Marami sa amin ang nangangailangan ng iyong awa at pagpapala. Panginoon, nananalangin ako para sa isang mapayapang gabi at isang mahimbing na pagtulog. Naway palibutan ako ng iyong presensya at ang mga mahal ko na pinapanatili kaming ligtas sa kapahamakan at pagkabalisa. Idinadalangin ko ang mga taong nahaharap sa mga hamon o paghihirap, naway aliwin mo sila at palakasin. Naway bigyan mo sila ng lakas ng loob at pag-asa, at ipaalam sa kanila na lagi mo silang kasama. Ibinibigay ko rin sa iyo ang aking mga pag-asa at pangarap, nagtitiwala sa iyong perpektong plano para sa aking buhay. Masunod nawa ang iyong kalooban sa lahat ng bagay. Mahal naming Ama, tingnan mo kami bilang mga kaibigan ng iyong anak na si Jesus. Siya ay nagdusa at namatay para sa amin. Hindi kami nangahas na itaas ang aming mga kamay sa iyong paningin, maliban bilang iyong mga tinubos na tao. Minahal kami ni Jesus at ibinigay ang kanyang sarili para tubusin kami sa aming mga kasalanan. Siya ay nasugatan dahil sa aming mga pagsuway. Pinasan niya ang aming mga kasalanan sa kanyang sariling katawan sa krus. Hindi namin binabanggit ang aming sariling mga pangalan sa iyo, sapagkat kami ay nagkasala at hindi nakaabot sa iyong kaluwalhatian. Maging ang aming pinakamahusay na pagsisikap ay nabahira ng kasalanan. Ang aming mga dalisay na pag-iisip ay may kasamaan sa kanila. Ang aming pinakamabait na mga gawa ay hindi ganap na dalisay. Ang maling motibo, makasariling pagnanasa, at di banal na damdamin ay nabahira ng lahat ng aming ginagawa. Ngunit si Hesukristo ang aming pag-asa at pagtitiwala. Panginoong Hesukristo, ang mga alagad mo iyong pinagkalooban ng isang halimbawa ng kababaang loob at kahinahunan, isang gampaning madali, isang pasaning magaan. Tanggapin ang mga panalangin at ginawa sa araw na ito, at bigyan kami ng pamamahinga na magpapalakas sa amin upang makapaglingkod kami ng higit na matapat sa iyo.
Nagpapasalamat kami sa iyo sa mga pagpapala sa araw na ito. Pagpalain ang lahat ng mga karanasan ngayon sa amin. Ituro mo sa amin ang mga aral na nilayon mo para matutunan namin. Pagpalain ang lahat ng aming pagsisikap na makatulong sa iba. Kung kami ay nagkasala sa aming kapwa, maging sa kawalan ng pasensya, pagkamakasarili o walang intensyon, sa kawalang ingat o kawalang pag-iisip, humihingi kami ng iyong kapatawaran at hinihiling din namin na tulungan mo kaming alisin ang aming pagkakasala. Turuan mo kami kung paano daigin ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan. Bigyan mo kami ng banayad na kapagpapagaling na haplos na magpapagaling sa mga sakit na dulot namin. Punuin mo kami ng higit na pagmamahal upang lagi namin pagpalain at hindi makapinsala sa iba. Hinihiling namin ang lahat ng mga awa na ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.